Shopping Center at isang pwesto sa palengkeng magkasunod na nanakawan sa magkaibang lugar ng Ilocos Sur. Una ay ang one seven eight Shopping Center sa bayan ng Magsingal. Pumasok ang dalawang suspek sa pagsira sa bubungan ng establishmento. Base sa kuha ng C C T V, sinira ng mga ito ang door lock ng opisina at ng vault at nakuha ang mahigit two hundred forty-eight thousand peso cash. Hindi nakilalang dalawang kawatan dahil sa pagtakip ng kanilang mukha ng kanilang mga t-shirt. Ang pangalawang kaso ng pagnanakaw ay nangyari naman sa Vigan City Public Market. Ang biktima ay si Evelyn Labrador Pahara. Tatlong suspek ang magkakasabwat sa kasong ito at nakuhanan ng C C T V. Ang isang suspek ang pumasok sa pwesto nang makitang walang tao dito. Itinakbo niyang isang bag na may lamang five hundred thousand peso cash. Matapos makuha ang bag, agad na tumakbo ang mga suspek. Hinabol pa sila ng biktima pero hindi na naabutan pa. Masusi ngayong iniimbestigahan ng kapulisan ang dalawang kasong ito ng pagnanakaw para makilala at madakip ang mga suspek. Kasama mo sa R M N Vigan, Radyoman Jun Ramos, Tatak R M N.
Agyamanak.